Unang Samuel, 11 Kabanata. Nang magkagayoy, umahon si Naas na Amonita at humantong laban sa Jabes-galaad at sinabi kay Naas ng lahat ng lalaki sa Jabes, "Makipagtipan ka sa amin, at kami ay maglilingkod sa iyo." At sinabi ni Naas na Amonita sa kanila, "Sa ganitong paraan gagawin ko sa inyo, nang lahat ninyong kanang mata ay dukitin, at aking ilalagay sa pinakapintas sa buong Israel." At sinabi ng mga matanda sa Jabes sa kanya, "Bigyan mo kami ng palugit na 7 araw upang kami ay makapagsugo ng mga sugo sa lahat ng mga hanggan ng Israel. At kung wala ngang magliligtas sa amin, lalabasin ka namin." Nang magkagayoy, pumaroon mga sugo sa Gabaa kay Saul at sinalita ang mga salitang ito sa mga pakinig ng bayan. At ang buong bayan ay naglakas ng tinig at umiyak. At narito, sinundan ni Saul ang mga baka sa bukid at sinabi ni Saul, "Anong mayroon ng bayan na sila'y umiiyak?" At kanilang isinaysay ang mga salita ng mga lalaki sa Jabes. At ang Espiritu ng Diyos ay makapangyarihan sumakay Saul nang kanyang marinig ang mga salitang iyon, at ang kanyang galit ay nag-alab na mainam. At siya'y kumuha ng 2 magkatuwang na baka at kanyang kinatay, at pinadala niya sa lahat ng mga hangganan ng Israel sa pamamagitan ng kamay ng mga sugo na sinasabi, "Sino mang hindi lumabas na sumunod kay Saul at kay Samuel, ay ganyan ang gagawin sa kanyang mga baka." At ang takot sa Panginoon ay nahulog sa bayan, at sila'y lumabas na parang iisang tao. At binilang niya sila sa Bezek, at ang mga anak ni Israel ay 300,000, at ang mga lalaki ng Juda ay 30,000. At sinabi nila sa mga sugo na naparoon, "Ganito ang inyong sasabihin sa mga lalaki sa Jabes-galaad, bukas sa kainitan ng araw ay magtataglay kayo ng kaligtasan." At naparoon ang mga sugo at isinaysay sa mga lalaki sa Jabes, at sila'y natuwa. Kaya't sinabi ng mga lalaki sa Jabes, "Bukas ay ilalabasin namin kayo at inyong gagawin sa amin ng lahat na inyong inaakalang mabuti sa inyo." At naging gayon sa kinabukasan na inilagay ni Saul ang bayan ng 3 pulutong, At sila'y pumasok sa gitna ng kampamento sa pagbabantay sa kinaumagahan at sinaktan ng mga Amonita hanggang sa kainitan ng araw. At nangyari na ang mga nalabi ay nangalat, nanupat walang naiwang dalawang magkasama. At sinabi ng bayan kay Samuel, "Sino yung nagsasabi, 'Maghahari ba si Saul sa amin? Dalhin dito ang mga taong iyon upang aming patayin sila." At sinabi ni Saul, "Walang taong papatayin sa araw na ito, sapagkat ngayon gumawa ang Panginoon ng pagligtas sa Israel." Nang magkagayo, sinabi ni Samuel sa bayan, "Halikayo at tayo paroon sa Gilgal at ating baguhin ang kaharian doon." At ang buong bayan ay naparoon sa Gilgal at do'y ginawa nilang hari sa Gilgal si Saul sa harap ng Panginoon. At do'y naghain sila ng mga hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. At si Saul at ang lahat ng mga lalaki sa Israel ay nagalak na mainam doon.